Luxurious lifestyle ng simpleng mamamayan na si Bamban Mayor Guo, binubusisi na ng publiko. Bagamat iginiit niyang isa lamang siyang simpleng mamamayan. Kinwestiyon sa Senado at maging ng mga netizen ang tila luxurious lifestyle ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na pinaghihinalaang sangkot sa pagpapatakbo ng ilegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa kanyang bayan. Pero gaano nga ba kayaman ang alkalde ng Bamban? Suriin natin. Batay sa mga dokumentong nakalap ni Senator Risa Hontiveros, napag-alamang merong pagmamayari na labing-anim na sasakyan si Mayor Guo. Kabilang sa mga sasakyang ito ang ilang sports utility vehicles o S U Vs, pickup trucks, dump trucks at closed van. Ngunit ayon sa alkalde, hindi niya ito assets dahil bahagi ito ng kanyang buy and sell business. Hiniram lamang din umano ni Mayor Guo para sa ginanap na car show sa lalawigan ang kontrobersyal na McLaren six twenty R na hinihinalang nagkakahalaga ng thirty-three million pesos. Wala man siyang naturang luxury car, nagkaroon naman siya ng helicopter na nais niyang gamitin sa pagnenegosyo bilang air taxi. Ibinenta niya na raw ito ngayong taon. Kaugnay nito, napansin naman ng mga netizen ang luxury items na sinuot at ginamit ng alkalde na inilista sa isang social media post. Isa rito ang Bulgari Serpenti Viper Necklace na tinataya ng mga netizen na nagkakahalaga ng eleven point nine million pesos. Nariyan din ang long sleeve shirt ng Louis Vuitton na aabot sa two hundred thousand pesos at Manolo Blahnik shoes na seventy thousand pesos. Nakita ring may bitbit si Mayor Guo na Goyard bag na may presyo na hindi bababa sa one hundred thousand pesos at Chanel Trendy C C Flop bag na three hundred fifty thousand pesos. Patuloy naman ang investigasyon ng Senado at maging ng mga netizen sa totoong pagkatao ni Mayor Guo at ang tunay na dahilan kung bakit niya piniling maging pinuno ng Bamban. Ngunit sa iyong palagay, ano nga ba ang tunay na intensyon ni Bamban Mayor Guo sa kanyang pagtakbo bilang alkalde?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.